Magandang araw mga idol. So rito na po tayo sa ating tinanim na mga sili mga idol. Dahil po ay tayo po ay nag um, nag-spray ng bagong application sa ating sili. Sani po sa mayroon po tayong nakikita na naging ano niya, naging complex sa sakit ng ating sili. Kaya ang ginawa natin mga idol, tayo pa ay nag-i-spray ng Agrimec. So so isa ito sa mga kailangan mga idol na ma-sprayan natin ng Agrimec yung sili natin. Ayun o. Kasi yung dahon ng sili natin mga idol, yun o, makikita nyo mga idol. <clears throat> Yung napakadami na talagang ini-spray namin dito mga idol. Pero nakita ko na yung mga dahon niya ay punit-punit at butas-butas. Dahil po ay hindi po natin na nakikita kung ano yung sakit. Yun po ang mahalaga sa isang tanim. Kailangan alam natin na kung ano ang sakit ng ating halaman. Kasi kapag hindi natin alam yung sakit ng ating halaman, talagang mahihirapan tayo pagsugpo at pag uh, bigay ng magandang kanyang tubo. Sanhi po ng maraming sakit na dumadapo sa ating halaman mga idol. Yan. So ang itsura ng ating sili na panigang, ito ay ka-spray lang natin kahapon ng gamit ang Agrimec. Kasi nakikita ko talaga na hindi ko na ano, kasi sabi ko nga eh, leaf minor talaga yung problema ng ating sili. Kasi kahit ano yung ini-spray natin ay hindi tumitigil yung mga pagbutas-butas ng dahon ng ating sili. Kaya naisipan ko na i-sprayhan ng Agrimec. Ito po ay kakahapon lamang na sprayhan natin. So obserbaran natin kung maganda ang uh, I mean kung mayroong pagbabago sa ating sili, yung dahon ng ating sili. Kasi kapag makita natin na mayroong pagbabago, ibig sabihin uh, epektibo yung ano natin, yung in-spray natin dito. Ayan kasi mga idol, papakita natin sa inyo yan mga sili natin. So ayan ang sili natin na bagong spray ng Agrimec mga idol. So ina-update ko lang at uh, tinicheck ko ang ating sili rito, uh, kung ano ang next na maging hitsura nito o maging resulta ng ating pang-spray. So kung mayroon siyang pagbabago, it means uh, leaf miner talaga ang sakit ng ating sili. Kaya hindi natin malalaman kung hindi natin nasubukan na gamitan ng isang produkto kapag uh, mayroon siyang mga problema. Kaya sa susunod ang hakbang nito, kapag makikita natin na medyo may development ang ating sili at gumaganda na ang dahon, at saka i-update ko kayo na maganda itong gamitin kapag ang sili natin butas-butas ang dahon. Kasi una-una nakikita ko talaga na uh, hindi tumitigil yung mga butas-butas ng dahon kahit in-sprayan namin ng mahalin ng mga uh, pang-spray. Kaya naisipan ko na mag-spray po tayo sa ating sili gamit yung Agrimec. Then pagkatapos nito mga idol, pag tiningnan ko to, pag makita ko, eh ano ko naman, uh, eh kukontent ko naman to para malalaman nyo na mas effective talaga kapag ang sili nyo ay nabutas-butas ng mga dahon na parang plastic na lang ang natira. Iyan po ang gawin natin, i-sprayan natin ng Agrimec. So i-update ko lang kayo for the next uh, content natin kung anong magiging resulta sa ating pag-i-spray ng Agrimec rito sa ating sili. Dahil po ay nakikita natin na uh, ngayon pa lang ay nakikita natin na klarado na yung mga dahon ng ating sili, medyo uh, maliwanag na siya. So dito ngayon ay medyo umulan sa ating lugar, uh, kaya hindi tayo nakapag-spray for sa ating siling labuyo doon sa kabila. So dito muna tayo naglagala sa area kung saan ay bago nating tanim. Ito mga idol ay labuyo din to. Dito sa kabila ay ito yung uh, panigang. No, iba ang itsura ng panigang kasi ma, medyo makapal yung dahon. Pero yung labuyo medyo manipis yung dahon mga idol. Ito mga idol ay nasa uh, mahigit isang uh, buwan na, no? Ating sili, pag matatapos tong uh, pagdating ng December, pag matapos ang December, dalawang buwan na to. Pero makikita natin na may mayroon na siyang mga putot. So inalagaan natin mabuti kasi ito na yung pangalawang observation natin na nag ano tayo, nagsagawa tayo ng observation uh, patungkol sa pagtatanim ng sili. Kasi dati nga nakikita niya sa previous uh, video ko na mayroon po tayong na marami po tayong mga tanim na na sili, doon ay nagkakaroon ng maraming sakit. Kaya nag uh, eksperimento tayo sa ibang klase ng gamot na pwede nating i-gamitin sa sili kung para po na magtuloy-tuloy yung uh, harvest po natin kasi malas tayo sa una eh. So ganyan talaga ang buhay mga idol. Kapag kahit anong bagay, kung bago ka pa lang, kailangan mo talagang uh, uh, aralin mo na yung isang bagay bago ka matuto. So kung hindi mo aralin, uh, talagang marami tayong madadaanan na pag uh, um, mayroon tayong daanan na maraming pagpalpak, no? Bumapalpak talaga yung ginagawa natin. So dito ay nasa pangatlong tanim na natin to, ay pangalawang tanim natin sa uh, siling uh, panigang na gumagamit tayo ng iba-ibang klase na chemical. Um, isingit ko na pala yung mayroon nagko-comment sa atin na um, mayroon nagko-comment sa atin na yung ginagamit daw natin na chemical ay makapa ano daw, makapagsira ng kalusugan ng mga mga consumer, no? So uh, alam ko na hindi mo alam, kaya yun ang nasabi mo, no? So gusto ko lang sabihin, uh, maraming nagko-comment dito na hindi ko uh, hindi ko talaga nagre-react sa inyong mga comment, pero uh, bigyan ko lang konti ng puntos yung nag-comment doon, no? So nagtimpla ko noon ng ano, ng pang-spray natin. So nagko-comment siya na sabi niya uh, nagkiki na kumikita daw ako pero uh, nasisira naman daw ang mga kalusugan ng mga tao kasi magdudulot lang ng kanser, no? So yun ang pag-intindi mo dito sa ina-apply natin, kasi alam ko na hindi ka naman tagatanim at alam ko na bumibili ka lang din or hindi ka bumibili pero nagtatanim ka, pero konti lang yung tinatanim mo, no? Kaya hindi ka, siguro hindi ka kumakain ng uh, masyado ng mga gulay, kaya naisipan mo yan na ganyan. Hindi mo alam, idol, na sa laki-laki ng mga farmers dito sa uh, buong mundo at dito sa ating bansa ay ang mga mayaman na mga farmers ay hindi po nakaproduce ng maraming gulay kapag hindi nagamit ng mga iba-ibang klaseng chemical. Yun ang hindi mo alam. Kaya sabihin ko sa iyo na uh, yung napakagandang uh, hitsura ng prutas doon sa market, yung mga special na prutas doon na napakamahal ay napakalaki po ang puhunan yan at ginagastuan yan. Maraming pang-spray niyan. Hindi nyo alam, no? So karamihan po sa atin na uh, hindi alam ang katotohanan patungkol po dito sa pagpa-farm, no? So isiningit ko na rin to kasi para din sa ating mga basher dyan, no? Kung mayroon man tayong basher, no? So Hindi po tayo makaproduce ng malaking gulay, maraming gulay kasi uh, kapag hindi tayo gumagamit ng chemical. No, isipin mo naman, napakadaming tao dito sa mundo, no? Kung ang gulay natin ay pa, tayo lang magtatanim sa backyard lang, si, ano pang kakainin ng mga tao na hindi nagtatanim, no? So isipin mo, nagpo-produce ang ibang mga farmers ng tin, tin, tinulada na mga gulay, no? Tag ilang tons ng mga gulay. Alam nyo ba kung bakit, anong gamit nila, no? Matinding mga chemical ang ginagamit dito, no? Kung ang chemical ay talagang nakasira ng tao, di sana ang kumakain ng gulay lahat na yung mga class A na mga gulay na nama, sila po ay naka, naka ano na, naka, kumbaga kinakanser na. So hindi pa yung totoo yung sinasabi mo, idol, no? So kung kanseron ka talaga, yun talagang may kanser ka o malapitin ka talaga sa ano, sa sakit. Ganyan talaga. Eh, lahat ng mga bagay na nagpa-preserve dito sa mundo ay ginagamitan po ng mga iba-ibang klaseng kemikal. Kaya hindi po tayo maniniwala sa mga nagsasabing ganyan, no? So hindi tayo makaproduce ng malaki. Uh, magsushort po yung demand ng market kapag hindi tayo gumagamit ng magandang mga uh, pang-spray dito sa ating mga tanim, no? Imagine mo, no? Siguro ang gulay natin umaabot ng, ng napakamahal kapag hindi, kaunti na lang ang uh, magpo-produce. Kaya uh, mali pa yung nagsasabi na uh, hindi maganda sa kalusugan yung ginagamit natin, no? Hindi maganda kasi hindi mo lang alam. Yun ang totoo. Kaya okay. So update ko kayo for the next uh, content natin dito sa ating sili. Si sili natin, sprayan natin ng uh, Agrimec. Tapos kung gumanda ng ano sa ating sili, yung yung dahon niya, asaka natin i-content para kung saan ay malalaman nyo din kung ano ang naging resulta ng ating uh, pag-spray dito. Ayun lang po mga idol, at salamat at God bless po sa inyong lahat.